Paano natin patutunayan na si Kristo'y tao at hindi kapantay ng Diyos? Ang pagkilala po ng Iglesia ni Cristo, mga mahal po naming mga panauhin, ay batay po sa itinuturo ng Biblia kung ano ang tunay na kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo. At ang ating Panginoong Hesukristo, ayon po sa itinuturo ng Biblia, siya po ay anak ng Diyos. Mababasa po natin yan sa Mateo 3:17. Si Kristo po ay ginawang Panginoon. Ang gumawa sa Kanya, ang Diyos. Mababasa po natin yan sa Gawa 2:36. Si Kristo po ginawang tagapagligtas. Ang Diyos po ang gumawa sa Kanya na siya, si Kristo, ay ginawang tagapagligtas. Gawa 5:31. Ang ating Panginoong Kristo ay ginawang isang tagapamagitan sa tao at saka sa Diyos. Sa unang Timoteo 2:5. At ang ating Panginoong Hesukristo inilagay sa ibabaw ng lahat ng nilalang. Ang Diyos pong naglagay sa Kanya, ang tunay na Diyos. Efeso 1:20 hanggang 22. At ang ating Panginoong Hesukristo pinadakila ng tunay na Diyos at ang Diyos mismo ang may utos na si Kristo ay dapat ding sambahin.